Ayan, mga lalabs ko, so nandito tayo ngayon sa Little Flower Church. At kami ay gagawa ng mga halo-halo. Okay? Nagbubuhat muna kami ni Upa. Ayan. Yung nasa kabila pa. Yung may nakapatong na susi. Something. Ayan. Dito kami sa church. Ganda dito, mga lalabs. Ayan o, St. Jude Shrine. Ayan, asukal. Dito sa likod, wala na. Ate. Ay. Wala. Alabs. O, di ba? Pakain kami. Kain ng halo-halo. Ate! Umihi siguro yan sila. Okay. Oo. Tanungin ko muna si Yorme.
Yeah.
Tanungin ko muna si ano, si manager. Ah, sa kotse na lang pala yan. Oo nga. Ayun na lang pala eh, di ba? Okay. So, ayan.
Hindi naman mabigat ah.
Marami, ate. Ay, okay. Ayan.
Ito mabilis
Halo-halo.
Oh.
Tubig at kayang ano.
Smile naman dyan pa. Smile. Ayan.
Express halo-halo. Bakit ka inubo? Parang hindi to.
Ayan. Ang aming halo-halo prep na hitik na hitik para bukas.
Ito naman, walang kalaman-laman.
Ito, ate, yan ang solusyon dyan.
Hindi na, mamaya.
Okay. Ayan, pakakainin kami ni chairman sa 999. Tapos na kaming mag-prep ng halo-halo. Ayan, so dito.
Namin alam. So, ayan mga lalabs ko, nandito tayo ngayon sa function room ng ating Little Flower Church. Ayan. O, diba? This was painted by high school student. Ayan, yung mga paintings na yan na nakikita ninyo. Laki dito. Ah, si Manong Bongbong pala? Ah, yung lolo mo. Okay. Ayan mga lalabs ko. So, sinet up na ni ate yung table. Ayan, meron tayong kutsara at tinidor, charot. Ayan, meron tayong pansit.
Kain na. Papansin.
Ayun. Meron tayong
Ginataang sitaw and kalabasa.
ginataang sitaw at kalabasa.
Rice.
Rice. Pichi pichi.
Uy, masarap yan.
Alam na yan. Opa, food tasting natin. Ang ano.
Tingnan nga natin.
<laughs>
Bago mo panis. Mahirap kung ano eh.
Oo nga. Hello po. Ay, ayan. Hindi magkasya, mga lalabs ko. Dahil sobrang lulusog ng mga daliri ni Upa. Yun na lang, ano, clear sa'yo. Okay, mga lalabs ko, tara na. Humataw na tayo. <laughs> Meron na po tayong lalagyan ng ice.
Ano si Colonel.
Okay. Ah. Okay. So, ito yung aking lalagyan ng ice. Dito ako pupwesto. O, diba? Ayan, bili na po kayo ng halo-halo ni Upa. Ayan, mga lalabs ko. Diyan ako pupwesto. Magagadgad ako ng ice. Ito na po yung halo-halo mix na prinep po namin kagabi. Then pinipig. Nagbigay po ng leche flan at gatas at asukal. Yan. Tapos, yan, dumadami-dami na po tayo dito at nagpe-prepare na po ng ano. At Ayan. May dumating ulit. Sopas. Wow, ano po to?
Carpal tunnel? Oh yeah?
Ay.
Kailan pa?
Ah, kikiam po?
I don't know.
Ah. Ay, okay.
Gusto ko na
Kaya kuha tayo. Tita, tita, ano yan?
May dala din daw pansit. Ewan ko, gawa ng mag-asawa ni Ichi.
Ay, ay, ay. Mike, yeah.
Mm.
Sa ano pa?
Opo.
Trabaho.
Ayan, meron pong fried chicken, cassava. Mm. Diba? Panay lapang ni Mami. Hello mga lalabs ko, kakain tayo. Kasi maya-maya, busy na tayo. Umo. Mm. Mm.
Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Amen.
God and loving Father, we ask you to be with us this afternoon, to bless our conversation, bless the food that we are about to receive, and to bless the Filipino ministry in our parish community. Grant this to us through Christ our Lord.
Amen.
Amen. In the name of the Father,
In the Father, Son, the Holy Spirit. Ayan mga lalabs ko. So, kumakain na po ang ating first batch. Mamaya ate. <clears throat> Ayan, at busy ang mami ninyo. Nagagadgad ng ice. <laughs> Si Upa yung aking partner. Dito. Ayan, meron kami dala-dalang gawaan ng yelo. Ha? O, pakita ko sa inyo. Okay, wait lang. Okay. Diba? Yan ang ginagawa ng mami ninyo ngayon. Kaya di ako makapag-video. Tang, after po niyan, may halo-halo tayo, ha? Opo, opo. May halo-halo po tayo. Panghimagas.
Kaway-kaway po. Ayan, si Nanay. Si Nanay magsasharon ng limang halo-halo. Upa, wala nang halo-halo, ubos na.
Tingin ka lang sa likod, ate. Sa likod po. Ayan, nagsasharon na po ang ating mga mothers. Father is tasting our halo halo right there. You like it, Father?
I do.
Okay, good. Thank you. Wow. Okay, so mga lalabs ko, so tapos na kami.
Paano na-enjoy niya yung maglaro ng maglaro ng toys siguro.
Nagpapak na lang kami. Yung mga natira. Ayan, si Upa po ay pinanindigan na po ang pagiging dishwasher. Iti naman ganun pa. Yung nasa harapan mo. <laughs> Ngiting aso eh.